Morning person ka ba at mahilig ka mag-breakfast? Kung oo, ay para sa'yo to. Dahil sa halagang 99 pesos nga lang ay masusulit at mae-enjoy mo na ang authentic Filipino breakfast unli buffet. Kaya kung ako sa'yo, puntahan mo na to. Dahil sinisigurado kong masasatisfy ang cravings mo. Kaya nga mga kayupips, dinayo ko na ang kusinero at kusinera ng Taguig na located lang sa A. Bonifacio Ave, Upper Bicutan, Taguig. Sa tapat lang ng More Academy. Open nga lang ang buffet nila tuwing weekend from 7 a.m. to 11 a.m. At huwag kalimutang basahin ang kanilang house rules bago kumain. At pagdating nga namin dito mga kayupips ay marami na ang nakapila at marami na din ang food trip. Kaya nga nagbayad na din kami para tikman ang kanilang mga foods. O ano pang hinihintay nyo? Tara, food trip na tayo!
Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga ulit tayo sa Kusinero at Kusinera ng Taguig na matatagpuan lang sa A. Bonifacio Ave, Upper Bicutan, Taguig City. At madali lang ito matagpuan mga kayo Pips dahil harap lang to ng More Academy. At dahil na-miss nga ng kanilang mga parokyano ang kanilang breakfast only 99 buffet, kaya binalik nila to. At yun nga ang pupuntahan natin at susubukan natin. Tara, samahan niyo ako. At yun na nga mga kayo Pips, no? Titikman na natin ang kanilang unlimited 99 pesos buffet. Every morning lang to mga kayo Pips. From 7 a.m. to 11 a.m. lang to mga kayo Pips. Bale mga kayo Pips, ang rules nga pala dito, no sharing tsaka no leftover. Ngayon mga kayo Pips, kung mahilig ka naman mag-coffee at mag-juice, mag-add 10 ka lang, meron ka ng unlimited coffee or unlimited juice. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Kaya mga kayo Pips, titikman na natin to. Tingnan nyo naman kung ano yung mga meron dito mga kayo Pips. Ito yung paborito ko dito mga kayo Pips eh. Yung prito nga saba na may asukal. Tapos ito mga kayo Pips, yung paborito ng lahat. Daing, dilis, shanghai. Sa gulay naman, meron adobong sitaw. Tapos meron ka ng maliliit na mga sausage at ham. At di rin mawawala yung isa sa paborito ko. Ito, yung okra. Tara, tikman na natin yan. Mga kayo Pips, ang masarap dito mga kayo Pips, ito yung lagi kong ginagawa eh. Yung pinaghahalo-halo mo. Kakamayin ko na to mga kayo Pips. Kuha ka nito. Sausaw mo. Lagay mo dito. Putol ka ng okra. Yan oh. Uy, yung mga ano dyan, di mahilig sa okra dyan, yung mga nasusuka. Masarap to. Pag may diabetes ka, ito lang tirahin mo. Good yan sa health. Tapos lagyan mo na ito. Yan, oh. Uy. Tapos subo. Ito. Ito yung mga nakakamiss sa umaga. Lalo-lalo na pagkasama mo yung family mo, magbe-breakfast. Nako, panalo to. Uy, meron pa palang talong. Sausaw na din natin yan. Sabayan naman natin ng daing. Wow. Solid na solid. Malo.
Sa halagang 99 pesos lang, mga kayo-pips, kung matakaw ka at malakas kang kumain ng umagahan, kahit magpabalik-balik ka dyan, walang problema. Basta wag ka lang magtitira o maggagawa ng leftover, panalo ka dito. Panalo talaga. Sarap. The best. Kung mahilig naman kayo, mga kayo-pips, sa mainit na umagahan, ito yung mga mainit na foods. Ito, may sopas din sila dito. Huwag kayo mag-alala, makakain kayo niyan. Malinamnam. Typical na Filipino style breakfast. Sarap, nakakasarap, nakakatuwa, nakakamiss yung mga ganitong umagahan. Hindi tayo titigil dyan. Kain lang ng kain. Marami pang pagkain sa taas. Babalikan natin yan. At ito na nga, mga kayo-pips, no? Pag napadayo kayo dito sa A. Bonifacio Avenue, Upper Bicutan, Taguig City, huwag nyo nga kalimutan na pumunta dito sa Kusinero at Kusinera ng Taguig. Lalo-lalo na pag gusto nyo mag-breakfast dito, solve kayo, promise.